Bo. Bo, nagkaon na ka?
Hmm, nagkaon ako. Pagkaon na.
Di ano sudanon ko bay?
Mayara ko gilagang itlog na sa takuri oh. Pagkaon na.
Unsa?
Dubungol ka, may gilaga kong itlog dra sa takuri ba?
<laughs> Di ko ay.
Nagisi man hinon si Rosmi. Sus na lang ni si Rosmi, bisan magkuha sang itlog Ros, ako pa. Basi karon masiling ka, ako pa magpalit sini ha. Ariyo. Duha kayo na, kay palangga ta ka.
Hala.
Ano ka nagkadlaw mo, Ros?
Amo nang duha ka itlog ah?
Hindi ka makaon itlog ha? Araw? Arte nagi kayo? Noon sa ni bayanan eh?
Dumo maoy kadako si mo bo ba?
Unsa?
<laughs> Dumo maoy kadako si mo. <laughs>
Mamao ka dako si mo ha?
Ang itlog ba? Dumo maoy kadako si mo itlog.
Dako po kayo guro ni Rosoy, unsa kini pagtuon nimo sa kwaro sa gidanlak na gid ha?
<laughs>
Ha? May paula lang ta ka gilagaan og itlog mao na imo ha.
Dumo maoy gid sila mo ba oh?
Mamao gyud. Ano na gid gidanlak na gid dako na gid gabitay na gid. Unsa na gid Rosoy gabitay na gid di po guro nga ani gid kadako Rosoy.
<laughs> Hindi mo batsagan ako.
Puros naman ni ganulangon ni si Rosmin eh.
<laughs> Ah, mm, ah, dumo maoy.
Puros lang. Hindi ko na ipasudaan sa imo karon.
<laughs> Ay, hindi. Sudanon ko na.
Ah, hindi ko na ipasudaan sa imo karon kaya yaga ka permente ano gidaw ano, ano sa naman Rosman?
Sudanon ko na ya. Hala.
Tira naman.
Hala, tira. Ako gani nga natira mo lang ko nagsuko gani. <laughs> Hala. <laughs> Gunitan.
Dili man gamay man sa man si Rosmi. Dili gid guro nga ani gid kadagko Rosoy.
Gugunitan yun. <laughs> Gunitan. Gunitan niya po.
Unsa naman ni si Rosmi nang puros na lang tanan kumpara kumpara.
Hala. <laughs> Di ba balaan mo manaya kay ikaw gadala.
Di na unsa tani kay ngani gini kaliwat tagdanlakon.
Hala. <laughs> Nagtegeg. Karon gamin. <laughs>
Amin kay ano kay ginabisto mo?
Hala.
Wala mo may mga silingan tadrao.
Hala.
May kaingon na silingan ah mo day ka kangkaang sibo maglakat. Kay dagko day kay gitlog.
<laughs> Ikaw nagsiya.
Ikaw nagingon sila kay nga pabalo-balo ikaw pagkaon na balaros daghanan pa nimo istorya oy unsa naman ni si Rosmi oy.
Hala, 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 ni super.
Pakaulawan man niya iyang bana.
Hmm? Di kay nga ako naman to ya kay ikaw imo kay gibisto mo gid ya. Ako na to gingon ko lang ado ka parya barya daw.
Do ka pareha pareha kay kisiling paginaw.
Hala.
Kung nagipos-ipos ka lang gali.
Mhm.
Kag nagkaon ka lang da sa ginahinay.
Hindi ah, kay daw mamot ko ba pagkita ko ba?
Pero di po ning nagkuha guro kayo Rosoy unsa naman ni si Rosmi ni kaya ya laman ning agin Rosmi oy.
<laughs> Gagmay. <laughs> Gagmay man na.
Mas dako pag ang ako ang itlog. Haros. Ha?
<laughs> Gay na gay na mamot ko sa imo buah ganahan ni ko.
Mamuot ko sa imo buah.
Hmm.
Daw-daugon ko talaga ka buah.
Okay. <laughs> Ay buah, tsako ko perminti ah.
Kamisi lang ning agin Rosmi ni puros na lang gitanan.
<laughs>
Ba't ni si Rosmi ni do puro lang pagkaon na na Rosmi.